Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hinahype na naman nga na po ngayon ng media, si Zion Williamson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagreklamo nga na po si Devin Booker sa mga referee matapos matalo ang Phoenix Suns kontra sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na matapos nga po ang sunod-sunod na pagkawala ni Zion sa NBA dahil sa pagtatamo niya ng injury ay halos kalimutan na lamang nga po siya ng media. Gayong wala rin naman nga po silang inaasahan sa kanya since parati na lamang nga po ito nagtatamo ng injury kada taon. Kaya mas pinili na lamang nga po nilang lumipat na lamang kay Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Ngunit simula rin naman nga po nang magsunod-sunod ang talo ng Spurs na sinabayan rin naman nga po ng pagkakapanalo ng New Orleans Pelicans sa kanilang ginanap na quarterfinals game laban sa Kings, ay bigla na lamang nga pong nagsibalikan ng media sa pang-hype kay Zion Williamson, lalo pat kakalabanin nga po nito si LeBron James at ang buong Los Angeles Lakers sa semifinals ng Western Conference In-Season Tournament. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga na po si Devin Booker sa mga referee matapos matalo ang Phoenix Suns kontra sa Los Angeles Lakers. Gaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, bagamat man nga po maagang natambakan ng Suns ng double digit sa kanilang game kontra sa Lakers ay hindi pa rin naman nga po sila dito sumuko. Sa katunayan, lumamang at naidikit pa nga po nila ang kanilang score hanggang sa dulo ng kanilang laban. Sadyang may ilang mga pagkakamali lamang nga po ang mga referee sa huling mga segundo ng kanilang laro na siyang dahilan ng pagkatalo ng kanilang kupunan. Yes, naging sobrang controversial nga na po ang naging ending ng laban ng Phoenix Suns at ng Los Angeles Lakers. Kaya di na nga po napigilan pa ng mga fans ng Suns na magreklamo sa mga referee at maging sa Lakers. Una na nga po nila ditong nireklamo ay ang hindi pagtawag ng mga referee sa dapat sana'y take foul na ginawa ni Cam Reddish sa gagawin sanang fast break ng Phoenix Suns. Pero pinaliwanag nga po ng mga official na hindi nga na po applicable ang take foul sa huling 2 minuto ng laro, kaya tama nga po ang ginawang tawag doon ng kanilang mga referee. Pero meron na naman nga pong ginawang reklamo ulit ang Phoenix Suns at maging si Devin Booker sa nangyaring inbound ng Lakers sa huling 7 segundo ng kanilang laban. Sa katunayan, pagkatapos pa nga po ng kanilang pagkatalo, ay agad nga po nitong ipinost sa kanyang Instagram story ang larawan kung paano pinaboran ng mga referee ang ginawang timeout ni LeBron James sa huling mga segundo ng kanilang laro kahit wala mang may hawak ng possession ng bola matapos itong mabitawan ni Austin Reaves. Yes, kitang-kita nga na po dito na mali ang ginawang tawag at pinaboran nga na po talaga ng mga referee ang Los Angeles Lakers sa kanilang laro na siyang rason ng pagkatalo ng Phoenix Suns. Bali kung hindi nga na po dito nagkamali ang kanilang mga official, ay may pagkakataon pa sana sila na maitabla ang score o di kay makalamang at manalo pa sa kanilang laban.
Bukod rin nga po kay Devin Booker, ay nagreklamo rin naman nga po dito si Kevin Durant matapos nitong sabihin na ang in-season tournament nga daw po ay nakaset up para maipanalo ng kampiyonato ang Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.